Good morning, guys. <laughs> I'm so excited.
In two hundred meters, stay to the right to Terminal three arrivals.
Papunta na ako ng ano, papunta na ako ng Terminal three dito sa N A I A para sunduin si Mama. And wala siyang idea, as in wala siyang ka- ka-ide-ideya na ako yung susundo sa kanya. Kakalapag lang din niya from Virac papunta dito sa Manila. So, <laughs> ko, kinaka- kinakabahan akong excited kasi baka biglang ano to. Baka biglang, alam mo yun, <laughs> sobrang excited niya. As in, ano na lang, two minutes na lang and magkikita na kami. <laughs> Oh God, oh my God, I'm so excited, guys. Uh, ito na, wait lang. Bababa lang ako. Magpapababa ako sa may bay. Kasi nasa Bay five siya. So, magpapababa ako sa may Bay one and then maglalakad na lang ako papunta sa kanya. And then, ayun, we'll see. <laughs>
Stay to the right to Terminal three arrival.
So, ayan, naglalakad na ako, guys. Puntahan ko na si Mama. Andito na ako sa ano. Andito na ako sa may Bay one. So, I'm trying to be discreet as I can para hindi niya ako mapansin. Sana makita ko siya agad. <laughs> Kinakab- <laughs> I'm so excited. Nai naiiyak ako na ano, tawag dito. Naiiyak ako na nai-excite. Ayan si Mama, guys. Yung naka-red. Ay, yung naka-red ng jacket. Siya yan. Inaantay niya. Nag-aantay, nag-aantay siya ng sundo niya. Gugulatin ko. Ayan, puntahan na natin si Mama. Tumatawag siya.
Hindi puta ka, dada. Ay, <laughs>
<laughs>
hayop ka di. Ika-surprise mo naman akong hayop. <laughs> Ngay, ano man to si Dindin, gapal na ugaw ka ni. Mm. Kauuya man tong ibingan man at oh.
Bakit?
Gapar. Gapar tinuri kang ibingan ka kaya parang ni ko na ako ay na suwine na ibingan ni An. Kaya parang tauya kong hayop na tuya. <laughs> Gapar na ugaw ka din. Uy.
Yeah, we're together, guys. <laughs> Na-surprise ka?
Inarag ako na ko yung kung ariyo ga. Ano dyan sa tinahan ko na ko yung si winner.
Aray ko. Aray ko.
Ay, si Dindin gapar.
Ta na, gutom na ako. May ko naman.
Bakit hindi ka kumain?
May ko ng kaon. <laughs>
<laughs>
Anahin na si Winner.
Ayan. May umiiyak na person. <laughs> Kasi nag-absent ka ako, umabsent ka ako sa ano, sa trabaho para lang ano to sa pagparibod ko na to. Asa next week.
Una saan ako mabarek?
<laughs> Saglit lang ako dito.